What's up mga kabatak sa ibon? Nandito tayo sa ating ibunan, no? Ngayon mga kaibon, eh, mag-update tayo sa ating ibunan, no? Yan. Mag-update tayo dahil matagal-tagal tayong hindi nakakapag-update, no, mga kaibon. Yan. Umpisahan natin dito sa flight cage. Yan. Ito pa rin yung mga ano natin, mga ibon, yan. Okay pa rin sila. Yan. Yung budgie natin. Yan. Hindi ko alam kung nilalamig o inaantok. Yan. Yan o. Ito pa yung budgie natin. Yan. Tapos ito yung mga African, mga Alps 2. Yan. Ang dami nating good news ngayon, kabatak. Yan yung budgie nating bago, oh. Poging pogi. Yan yung ano natin, Parblue, tsaka split. Ay, ano, split. Parblue Opa, Ewing. Tapos yung pares niya, green tail. Ito naman yung sa back to back opa natin, no? Back to back opa. Check natin, check natin. Check natin, check natin, check natin. Yan, napakakinis ng blue opa natin, no? You know? Napakakinis, no? You know? Poging-pogi sila, no? Tingnan natin kung may egg. Yan, may tatlong egg na. Yan, napakaganda. Blue opa, back to back. Nag-egg siya, ay, nagloko siya. Yung first egg nito is August 25. Yan. First egg. Tapos dito naman yung ating Misty. Misty. Misty Kapares Pastel. Yan. Misty Split Opa, tsaka Pastel. Yan. May ano siya, inakay na dalawa. Yan, dami niyang egg. Yan yung Misty natin. Dito naman yung nagloko nga nating opa. Nandito yung isa niyang anak. Namatay yung dalawa niya. Yan o. Ito, napakakinis, di ba? Blue blue opa. Napakaganda. Yan. Malapit na naman yung ano no, breeding season ng mga ibon, no? Malapit na naman ang September, no? Magsasalang na naman tayo ng mga breeder niyan, no? Yan, napakaganda ng anak nila. Blue opa. Napakakinis. Yan. Ayan yung foster parents natin. Babaklasin ko na rin to, kabatak. Kasi bawal palang ibunggo ang perso sa Fischer, no? Ipapaliwanag ko sa vlog ko niyan kung bakit ba magano tayo ng isang vlog na bakit bawal ipares ang Fischer sa normal, no? Yan.
Ay, normal to Fischer pala. Ay, perso to Fischer. Bawal pala ito parisin. No, yan. Tapos dito, yung kay Tito Francis, may pisa na rin. Ito yung split opa, X opa. Yung kupares niya, opa. Yan, opa, X split opa. Nilagyan ko na rin nila ng, ayan o. Ayan, ito may inakay ng isa. Ayan, may inakay na. Kakapisa lang na ito ngayon. Nag-egg siya nung August 3. Ayan na, oh, may pisa na. Konti pa lang yung mga nakasalang natin eh. Ito yung ano, nagloko to. Ito yung Alps 1. At saka ito, yung anak nila, pinagbunggo ko. Yan, yan oh. Napakaganda, di ba? Pare, yung ano, yung dito, parehas siya dito. Mas maganda lang yung yellow dito, yung ulo niya. Para siyang ano, di ko alam kung Lutino Opa ba to or hindi kasi ako biyasa sa ano, sa Alps 1. Dito naman yung ano natin, parakeets. Check natin, no? Katok, katok. Ayun, oh, may tatlong inakay. No, may tatlong inakay. Napakaganda, di ba? Yan, may tatlong inakay. Yan, may tatlo siyang inakay, no, kabatak. Yan, hindi na natin istorbohin, no? No. Yan, may tatlong inakay. Di na natin istorbohin, no, kabatak. Yan. Yan. Wala pa tayong nakasalang dito. At saka dito, walang nakasalang. Tsaka dito, wala nakasalang. Tsaka sa taas, kakatil, wala pa. No. Yan. Sa budgie siguro magsasalang ako or sa kits or sa Alps magsasalang ako. No? Yan. Yan. Yan lang yung update natin, no? Mga kabatak. Dito tingnan natin, wala pa. Dito din kaya. Ay, ito, namumugad na. Yan. Yun muna yung update natin, no, kabatak. Support lang ng support, no, kabatak. Next vlog, isasalang ko yung mga breeder na bago, no. Dahil wala, marami tayong bakanteng cage, no. No, kabatak. Yun muna yung update natin ng mga kaibon. Maraming salamat sa suporta, kabatak. Peace out, kabatak sa ibon.